Hi guys, oh. Alagang ibon ni EG Jimenez. Ayan oh. Sabi napakabait. Ayan oh. Chuchut, chuchut. Ano pangalan tong ibon na to, guys? Punay yung tawag sa amin, oh. Punay.
Punay mga idol.
Chuchut. Basta, basta, chuchut. Uhut. Ay. Alam niya <laughs> alam niya na may video. Ayaw nga kumain sa kamay. Punta ka dito, punta. Ay, ayaw kumain, ay. Ah, dito, dito, dito. Dito, palit, palit, palit. Hmm? Wow. Ay, ay, kuha na. Oh, ay, ay, ay. Kumain na. Ay, ay, ay.
Okay.
Ha?
Okay.
Oh, mabait ng ibon ha. Ayaw niyang lumipad. Diyan lang, ito yung pagkain niya, mga guys. Oh, ito ang pagkain niya. At tubig. Ayan. Ayan. Diyan ka. Oh, kami na matubig. Oy, oy, oy. Punta doon. <laughs> Palit, palit, palit.
Balikan, balikan. Na, ikaw, balik.
Ayaw niyang humiwalay sa kanya batugan.
Kasi ang maliit na yan.
Oh, diyan ka, diyan ka. Ay, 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 diyan ka, diyan ka, diyan ka lang, diyan ka lang. Giniginaw. Oh. Oh, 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 oh. Giniginaw siya sa hangin. Ay, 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 ay. Huwag mo kainin ng kamay ko, pre. Ay. Ah, dahil, la, mora di, kaya pala ayaw niya yung lumipad kasi yung pakpak niya. Oy, ngiti, nangiti. Si pakpak niya, oh, pinutol yung pakpak niya dun sa
Pak, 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 ko.
taas, pakpak mga Tagalog. Yan. Naputulan, pinutol kasi ni AJ yung pakpak niya.
Bakyuan lang.
Ayan. <laughs> Bumalik kasi siya dun. Diyan ka lang, diyan ka lang, bebe. Diyan ka lang.
Tara ka sa bird.
Yan, mabait niya, no?
Nag-vlog si Tito. Hi mga ka-guys, ato ang bird mga ka-guys.
Yan ang punay, no?
Parang punay mga ka-guys.
Punay! Alagang ibon ni EJ.
Punay.
Sobrang maliit pa yan.
Ang ibon ni PJ.
<laughs> Diyan na.
Tara.
Oh. Diyan na, oh. Maliit pa sa hanggang lumaki.
Tumakbo siya na mabilis. Kasi
Ayan, ayan, ayan.
Ay!
Sa tawag sa punay, si put, sa tawag sa punay.
Bird.
Ano sa tingog ba tingog? Ha? Ano tawag? Ah? Kang, bakang. <laughs> Bakang. Oh, di ay. Oh, ano sa tawag sa kuwan punay? Kurkoko. Kurkoko punay man. Di mo na, kurkoko punay mo na. Sa tawag ba? Sa tingog ba? Tingog.
Ako
Eh, palapad ka na be. Eh, palapad. Wow!
Lumilipad siya mga ka-idol, lumilipad.
Ay. Balik na ay mabunog na ron. Dili na hapit maka kuan lagi maka. Yan oh.
Ibibinta na, ibibinta
Ay, ayaw niya.
Mga bartito.
Nahirapan ka ba? Ibalik, ibalik natin sa batugan, ibalik, balik. Balik sa batugan ba oh? Oo.
Langgam lagi ko ano yung kila.
Oh, langasa kayo. Ibalik na sa batugan.
Kalamanay. Lupad, lupad. Di pa lupad siya.
Ibalik ba, ibalik, ibalik. Oy, hala, hala. Kung ano yan, kuan.
Ay,
Sungo. Aral na, aral na, aral na. Thanks for watching.